Itong electric fan na to, ang bagal na ng takbo nito eh. 4 speed to, 4 speed. Ang problema, kahit na ilagay ko sa pinakamalakas, number 4, parang number 2 lang ang bilis ng ikot nito. Hindi naman nandito ang problema, wala sa bushing, wala sa bearing. Dahil well-oiled siya, maganda naman ang ikot niya, so walang problema. So pagka ganun ang problema na napakabagal ng ikot, kahit na maayos naman ang bearing at well-oiled ang iyong electric fan, malamang sa malamang, ang problema niyan itong capacitor. Ito yung tinanggal kong capacitor. Actually, luma na rin to. And kung magpapalit ka nito, siguruhin mo lang na tama yung value. Kagaya nito, oh, 1.5 microfarad ang value niya. So, yun ang dapat na ipapalit mo. Mabibili mo naman to sa Lazada, sa Shopee, sa mga electrical supplies, sa mga nagre-repair ng electric fan. At normally, mga 20 pesos lang yung halaga nito. Pero, ang problema, napakadaming peke na ganito. I think fake nga din to eh. So, hindi ko inaasahan tatagal to. Kung tumagal to ng 6 months, 1 year, pwede na, papalitan ko na lang uli. Ang hirap kasing maghanap ng ano eh, ng original. Wait lang ah. Wag mong ano. Ngayon, i-solder natin 'yan. Kailangan natin i-solder. Kinabit ko na, no? Kinabit ko na siya dito, no? Para madali. Tapos papakita ko sa inyo, so solder ko lang siya. Yan. Para maging permanent yung connection niya. Okay. Testingin natin kung maganda ang kabit. Okay, kumapit siya, kumapit siya, maganda ang kapit, hindi siya matatanggal. So, okay siya. Ngayon, subukan natin i-on tong electric fan. Tingnan natin kung effective ang ating naging remedy. Okay, very powerful na uli ang ikot niya. So, yun ang solusyon sa electric fan na mabagal ang ikot, akala mo sira na, kahit langisan mo siya, meron ka pa rin problema, mabagal pa rin ang ikot niya. Ito ang dapat mong ayusin. Ito ang culprit. Ang tawag dito yung capacitor.